And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hindi pareho ng religion, kaya hindi pwedeng ituloy. Hi, D J Raqi. Napasulat ako para ibahagi ang parte ng buhay ko na kailanman ay hinding-hindi ko malilimutan. Itago mo ako sa pangalang Rico. At ito ang aking secret file. High school pa siya noong makilala ko siya. Actually, yung buddy ko talaga yung may gusto sa kanya. And maliit lang ang mundo dahil ex ko yung kaibigan niya. Pero dati hindi ko naman siya napapansin. Hanggang sa nag-open up sa akin ang buddy ko. Maganda daw itong babaeng to. Itago natin siya sa pangalang Princess. Morena, mapungay, at nangungusap ang mga mata. Bagay na bagay sa pilik mata niyang napakahaba. Saktong-sakto ang kapal ng labi. At hanggang balikat ang kanyang buhok. Medyo wavy.
Sabi ng buddy ko, susubukan niya raw na ligawan si Princess. Pero dahil sa agwat sa kanilang edad, eh alam niya na baka hindi ito pumayag. Pero sinubukan pa rin niya. And by the way, D J Raqi, ako at ang buddy ko ay tapos na sa high school. Hindi na muna kami nag-enroll noong mga panahong yun ng college. Dahil wala pang pang-aral eh. Samantalang tong buddy ko, kahit na mayaman, huminto muna ng pag-aaral dahil gustong sumubok sa politika. Gustong sumunod sa yapak ng tatay niya. So basically, D J Raqi, kami ang laging magkasama ni Buddy. Isang araw, nasa bahay ako nila Buddy. Nung sabihin niya na hindi raw siya type ni Princess. Natawa ako sa kanya. Sinabihan ko siya na wala ka pala eh, mahina ka eh. Hindi mo napapayag yung high school student. Pero kaya mo naman mag-chicks ng college students. Tawang-tawa din siya sa nasabi ko. Napakamot ulo si Buddy. At sinabi niya na maganda talaga tong princess na to. So sabi ko, paano kaya kung ako ang manligaw? Sagot sa akin ni Buddy agad. Ay, hindi ganun type. Tawang-tawa ako sa ekspresyon ni Buddy. Kasi mukhang tinablan siya eh sa ginawa sa kanya ni Princess. Pero kilala ko naman siya. At sigurado akong wala lang yun sa kanya. Lumipas ang dalawang linggo. Fiesta sa bayan namin. Dahil kaibigan ko naman ang ex ko, ay niyaya namin sila na dumayo sa amin para makifiesta. That time, may boyfriend naman na siya noon. Kaibigan din namin yung boyfriend. Maayos ang pagkakaibigan naming lahat. At maging ang hiwalayan namin. Kaya walang problema. Isa pa, maliit naman ang bayan namin. Nasa iisang isla lang kami. Kaya kami-kami rin ang magiging magkakampi at magkakaibigan.
At dahil nga kaibigan ng ex ko na si Trina, si Princess, magkakasama silang dumating sa bahay ni Buddy. Oo, D J Raqi. Dahil mayaman sila Buddy, madalas e dun kami nagkakayayaan. Dahil sila ang maraming pagkain at maraming inumin. Isa pa, makakatulong yon para mas makilala ang pamilya nila para sa nalalapit na eleksyon. Sa pagkakataong yun, D J Raqi, hindi ko maintindihan yung sarili ko kasi nahuli ko na lang yung sarili ko na nakangiti habang nakatitig kay Princess. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, eh parang lumiwanag yung paligid nung araw na yun. Siya lang ang nakikita ko sa dami ng mga taong naroon. Nagtataka ako at napapatanong sa sarili ko, bakit? Madalas naman kaming nagkikita-kita kung saan-saan. Kilala ko naman na siya noon. Pero mismong araw na yun, doon ko lang siya napansin ng sobra. Tinawag ako ni Buddy at doon ako biglang natauhan. Tinawagan niya ako saglit para kumuha at maghanda kami ng pagkain at ng maiinom kasi dumadami na ang mga bisita. Habang nag-aayos ako ng yelo sa kusina, nagulat ako sa pagtawag sa pangalan ko ng isang pamilyar na boses. Si Princess. Nagtatanong kung nasaan daw ang mga baso. Hindi ako agad nakasagot. Nauutal akong nagsabi at itinuro kung nasaan ang mga lagayan ng baso. Pakiramdam ko ay sasabog ang puso ko sa kaba. Hindi ako makatingin kay Princess. Agad naman siyang nagpasalamat. Kumuha ng mga baso bago umalis. Sa pagkakataong yun, naisip ko, dapat hindi ko pa halata na may, na may iba akong nararamdaman. Agad kong kinuha ang piraso ng yelo para ihilamos sa mukha ko. Nang sa gayon ay mahimasmasan naman ako. Baka, baka init lang ng panahon o baka init lang ng pakiramdam ko.
Bumalik na ako doon sa event area. Masaya ang lamesa kung nasaan sila Princess. Kasama niya yung mga iba pang mga kaibigan niya. Yung ex ko na si Trina kasama ang boyfriend niya. Sa dami ng bisita, nung araw na yun, ay talagang naging punong abala si Buddy na siyang tinutulungan ko. Nasa kabilang mesa ang barkada namin. Pero sa lamesa kung nasaan si Princess ako umupo. Kwela itong si Princess. Pagkasama niya ang mga kaibigan niya, eh siya ang bumabangka. Pero pag mag-isa siya, syempre tahimik siya. Hindi siya madaling makakwentuhan kasi mukha siyang suplada. Kaya naman humanap ako ng pagkakataon para mas makilala siya at makausap. Kaya hinintay ko ang pagkakataon na makausap siya ng mag-isa. Sa kanilang magkakaibigan, siya lang ang hindi naninigarilyo. Kaya nung nagkayayaan yung iba na manig- manigarilyo sa labas, umakyat siya sa rooftop para magpahangin. Agad akong sumunod sa kanya, dala ang isang basong tubig. Uy, ba't di ka sumama sa kanila? Tanong ko sa kanya. Busy siya sa cellphone niya noon. Ah, hindi kasi ako naninigarilyo. Sagot niya sa akin. Ikaw ba? Tanong niya pabalik. Ah, nagyoyosi ako pero wala ako sa mood eh. Tango lang ang naging sagot niya sa akin noon. Tapos bumalik na siya sa pagsiselfone. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at hiningi ko ang cellphone number niya. Napatingin siya sa akin. Tinanong niya ako kung bakit ko hinihingi ang number niya. Sa kaba ko, inainom ko yung isang basong tubig na dapat ibibigay ko sa kanya. Saka ako sumagot na, ah, wala lang, baka lang kasi kailanganin ko. Natatawa naman siyang sumagot na, marami akong number, baka hindi mo ko makontak. At dito na nagsimula ang mahaba naming kwentuhan. Sa huli, nakuha ko rin ang number niya at hindi namin namalayan na halos tatlong oras na pala kaming magkakwentuhan sa rooftop habang ang iba ay nag-iinuman na sa baba. Mas nakilala ko pa si Princess nung araw na yun. Halos ayaw ko nang matapos ang araw na yun. Sobrang saya ko nakasama ko siya. Hindi ko namalayan ang pagtakbo ng oras. Yun ang unang beses na nakausap ko siya ng ganun katagal At ang dami namin na pag-usapan. Nung ma-realize namin na ang tagal na pala namin sa taas, ay agad na kaming bumaba. Si Buddy ang unang nakakita sa amin at sinalubong kami ng panunukso. Ay, andito na yung dalawa. Ano? Ano ha? Kayo na ba? Eh? Agad namang nakisakay yung mga taong naroon. Napatingin ako kay Princess. Nahihiya akong sumagot na, loko, hindi uy. Hinintay kong sumang-ayon sa akin si Princess pero napakakalmado niya. Nakangiti lang siya at agad sumagot ng pabiro na, hindi pa, hiningi pa lang yung number ko eh. Naghiyawan uli ang mga tao. Nag-init ang mga tenga ko. Nahiya ako. Pero kilig na kilig ako. Mabuti na lang at naiba na ang topic nun. Nagtuloy-tuloy ang masayang kwentuhan at inuman. Natapos ang araw na yun na masaya. Yun na rin ang naging simula. Pag-uwi ko sa bahay, kinagabihan, agad kong tinext si Princess. Kaso, nakatulog na ako at lahat wala siyang reply. Hanggang sa paggising ko kinabukasan, una kong kinapa ang cellphone ko para i-check kung may reply siya pero wala. Nalungkot ako. Akala ko pa naman, yun na yung simula. At nakuha ko na yung loob niya. Ilang araw at linggo ang lumipas pero wala akong nakuhang text galing sa kanya. Kaya akala ko, hindi siya interesado sa akin. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ako ng text galing sa kanya. Tuwang-tuwa ako, D J Raqi. Agad ako nagpa-load at nag-register ng unli call at text para makausap ko siya. Nakausap ko siya nung araw na yun. Broken-hearted siya. Komportable siyang nagkwento sa akin. Pinayuhan ko naman siya. At simula nun, tuloy-tuloy na ang communication namin. And then sinabi ko na kay Buddy na interesado ako kay Princess. Napangiti siya at sinabi na, sabi na eh, type mo eh. Ligawan mo na. Tinanong ko siya kung ayos lang sa kanya. At ang sagot niya, ayos lang sa akin. Eh hindi naman ako type nun eh, kaya wala lang sa akin. Try mo. Pagkatapos noon, D J Raqi, ang gaan ng dibdib ko. Siyempre gusto kong siguruhin na walang problema kay Buddy. So eto na. Pwede ba kitang ligawan? Yan ang eksaktong text na ilang oras ko nang hindi masend kay Princess. Kabadong-kabado ako. Hindi ko alam kung anong pwede niyang isagot.
Gustong gusto ko siya talaga, D J Raqi. Alam kong medyo close na kami pero hindi ko alam kung type pa niya ako eh. Ni isang beses, hindi ko siya tinanong tungkol sa mga tipo niya. Kasi ayokong isipin niya na may gusto ako sa kanya. Ang gusto ko lang noon ay mas makilala ko pa siya. Damayan siya sa kahit anong problema. Kaso habang tumatagal, lumalalim yung paghanga ko sa kanya. Kaya pinangako ko sa sarili ko na sasabihin ko na sa kanya. Eto na. Binuksan ko ang cellphone ko kinagabihan. Halos sumabog ang puso ko sa kaba. May text message na galing sa kanya. Napapikit ako at humingi ng malalim bago basahin. Sige ba, ligaw lang ah. Yan ang reply niya. Napahiyaw ako sa tuwa, D J Raqi. Napatalon ako sa saya. Corny na akong corny pero kilig na kilig ako. Ang saya-saya ko. Agad akong nagpabango at naglakad dahil balak kong dumaan sa tapat ng bahay nila. Gusto ko siyang makita. At noon nga ay opisyal ko siyang niligawan. Simula nung manligaw ako sa kanya, siniguro ko na palagi ko siyang masusundo sa eskwela. Discreet lang kami sa lahat, D J Raqi. Hindi sekreto, pero hindi namin pinapahalata. Mag- masaya yung dating stage namin. At dahil kay Princess, naisipan kong bumalik sa pag-aaral. Tumigil sa pagyoyosi at hindi na masyadong bumarkada. Nagkaroon ako ng dahilan para mangarap uli. Sa pagkakataong to, kasama si Princess. Hinintay ko siyang makapagtapos ng high school. Naisip ko na sumabay sa kanya pagluwas niya ng Maynila para magkolehiyo. Nang makatapos siya ng high school, agad siyang lumuwas. Naiwan ako sa isla. Nag-asikaso muna ako ng mga kailangan ko. And by the way, D J Raqi, may sakit yung tatay ko kaya kailangan naming pag-usapan ng mga kapatid ko magiging setup namin sa pag-aalaga. So, meron pa. Meron pang isang dapat malaman si Princess eh. Although nasabi ko naman sa kanya, isa akong iglesia. Ayaw naman namin maging issue yun sa amin. Pero may hindi, may hindi ako masabi sa kanya eh. Tsaka na siguro, pag may lakas na ako ng loob. Nang makasunod ako sa Maynila, tinuloy ko ang aking pag-aaral. Samantalang naging abala na si Princess sa pag-aaral niya. Naging sandalan at inspirasyon namin ang isa't isa. Sa mga panahong lumipas, alam ko sa sarili ko na mahal na mahal ko si Princess. Siya ang gusto ko makasama sa dulo. Parte siya ng mga binubuo kong plano. Kaso may problema.
Eto na nga. Hindi ko talaga masabi-sabi sa kanya na, na ako yung susunod sa yapak ng tatay ko at magmiministro na. Wala akong lakas ng loob para tanungin siya tungkol sa pagpapalit ng relihiyon. Hindi ko naman siya kaya, hindi ko naman kayang talikuran ang tungkulin ko bilang isang kaanib. Sumabay pa ang patuloy na paglala ng sakit ng tatay ko na may demensya. Dahil ako lang sa aming magkakapatid, ang hindi puno ang schedule noong mga panahong yun. Ang masaklap pa ay nakalabas ang tatay ko sa aming bahay at nawala. At dahil sa mga sunod-sunod na pangyayari sa buhay ko at sa kalituhan sa isip ko, isang desisyon ang naisip ko, D J Raqi. Makailang beses kong pinag-isipan kung anong gagawin ko. Pero yun na talaga ang naisip ko sa sandaling yun. Isa akong gago. Tuluyan kong tinapos ang meron kami. Iniwan ko sa ere si Princess. Hindi ako nagparamdam sa kanya. Nag-move on ako sa buhay ko. Inayos ko yung buhay ko. Ipinagpatuloy ko ang pag-aaral ko. Ipinagpatuloy ko ang pagmiministro. Nag-alaga ako sa tatay kong may sakit. At unti-unti na itinuloy ko ang mga plano ko ng mag-isa. Sa maniwala kayo sa hindi, hanggang ngayon, naiisip ko pa rin yung mga mali kong nagawa. Imagine, iniwan ko ang isang napakahalagang tao sa buhay ko. Ang isang babaeng minsan kong ginustong makasama sa pagtanda. Ang isang babaeng minsan kong minahal ng sobra-sobra. Siyang dahilan kung bakit ako nagpatuloy sa buhay. Ang babaeng walang ginawa, kundi pasayahin at mahalin ako araw-araw. Alam kong hindi niya deserve ang ginawa ko. At pinagsisisihan ko yun ng matagal na panahon.
Sa maraming taong lumipas, minamahal ko siya ng patago sa malayo. May mga araw na gustong-gusto ko na siyang kausapin. Pero naisip ko na panindigan ko na lang yung ginawa ko. Kasi masasaktan ko lang siya at magugulo ko lang ang isip niya kapag ginawa ko pa yun. At hindi ko kayo masisisi kung maiinis kayo sa akin. Dahil alam kong napakagago ko sa nagawa ko. Maging ako, e galit din sa sarili ko. Araw-araw. Sa pagbangon ko, nandun yung sakit, nandun yung hirap. Pero alam ko naman na kasalanan ko eh. Kung bakit araw-araw dapat kong pagdaanan yung ganong sitwasyon. Maraming sana ang tumakbo sa isip ko. Marami akong pinuyat sa kaiisip sa kanya. Kumusta na ba siya? Galit ba siya sa akin? Ay, gusto kong malaman kung anong nasa isip ni Princess. Pero wala ako sa posisyon para itanong pa ng personal yun. Ang kapal naman ng mukha ko. Kaya sa hangin ko na lang itatanong lahat ng yun. Iniwan ko siya. At dapat, wala na akong karapatang isipin pa siya. Nagsisi naman na ako noon. Sa paglipas ng mga araw, sinubukan ko namang umusad, kahit paunti-unti. Hanggang sa kahit papano, e natutuhan ko rin na patawarin ang sarili ko at mapalaya ang sarili ko sa guilt. D J Raqi, nang mabalitaan ko na nakapagtapos na siya ng pag-aaral, tuwang-tuwa ako. Masayang masaya ako para sa kanya. Kasi alam ko na isa yun sa mga gusto niyang matupad sa pangarap niya. At hindi lang yun para sa kanya, kundi para sa magulang niya.
Kahit papano, ay nakaramdam ako ng kapanatagan. Ibig sabihin ay nakausad siya. Napasalamat ako sa taas dahil lagi ko siyang ipinanalanangin. Hindi ko man alam kung ano ang mga napagdaanan niya, pero alam kong kaya niya. Tapos, naaalala ko na naman yung mga desisyon ko noon. Bagamat mali ang paraan, mali na hindi ko siya kinausap, ay naisip kong nangyari. At tinadyang mangyari yun dahil yun talagang dapat. Pero kung maibabalik ko lang ang nakaraan, ay gusto kong itama yun. Magpapaalam ako kay Princess ng maayos. Masaya ako dahil alam kong masaya siya sa kasalukuyan. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, D J Raqi. Pero bago ko tapusin ang lahat ng ito, gusto kong kunin ang pagkakataon na ito para iparating kay Princess ang mensaheng ito. Kung siya man ay nakikinig, dahil wala naman akong mukhang maihaharap sa kanya. Ito ang gusto kong sabihin. Princess, patawad sa nagawa kong pangiiwan sa'yo. Patawad kung naging duwag ako. Sana ay napatawad mo na ako sa nagawa ko. Gusto ko lang malaman mo na kung anong meron tayo noon, kung ano yung naramdaman kong pagmamahal para sa'yo noon, lahat ng yun ay totoo. Masaya ako na minsan sa buhay ko ay nakilala kita. Dasal ko parati ang iyong kaligayahan. Salamat. Salamat sa napakagandang alaala. Natapos man ang pahinang ito ng kwento natin, ay mananatili ito sa puso ko habang buhay. Hanggang sa susunod, aking prinsesa. Muli, ako si Rico. At ito, ang aking Secret File.